Ito ay fighter jet. Ito ay boring. Ito ay astig. <laughs>
Hey guys! What's up? What's up? Sobrang angas nito! Jet Engine Nozzle Mechanics! O nga pala, kung gusto nyo ng jet kagaya ng mga to, eh try nyo ang jet nose tutorials ko.
A few moments later.
Okay, subukan natin to! Pindutin ang switch. Ganito dapat maging itsura ng nozzle. Parang normal lang. Pero ito, tignan nyo! Ang lupit, di ba? Smooth! Ganito yan pag lumilipad. Oh! Ang bilis! <laughs> Flex worthy, mga pre! Lalong nagmukhang totoo ang jet. Ganito nga pala yan pag twin engine ng jet. Doble din ang mechanic syempre. Mukha lang mahirap gawin to pero promise, sobrang dali lang. Nasa description ang link ng tutorial. Sana nagustuhan nyo to mga pre. By the way, if you are not yet subscribed, please subscribe now and click the notification bell. Please like and share the video. Salamat sa panonood mga pre. Bye-bye!